Ayan po, oh. Yun, nasira po nung ano, nung malakas na tubig nung baha dito sa may ano, sa, ila, sa Candaba.
Hindi ko rin alam yan.
Oh, ngayon po bumabaw na, pero yun po yung naging pinsala dito. Wala na pala yung likuran nito, pre, ano, no?
Wala na, parang wala. Mabaho yung ano ngayon, pre, yung tubig.
Tubig, ano, mabaho na.
Pati yung mga nahuling janitor sa screen, namamatay.
Mm, mabaho na yung ano, no, tubig, ano.
Oo.
Na ano na yung damo.
Oo, asin na mo.
So mga kabukid, pupunta po tayo dito sa may bahay na to. Uh, nung baha po, nasira ng ano, nasira ng baha. Sayang po, ang ganda, tingnan niyo po dito, ang ganda ng bahay. Pero pagdating po sa may likuran, ano, uh, nagiba po. Ayun po, oh.
Tapos isa, oh.
Kasama natin si Paring Bayani. Ito po, oh.
Yung isa. Kabugit.
<laughs> Ito po, oh. Sira po yung bahay, oh. Dahil po yan sa baha, sa sobrang lakas ng tubig.
Nira yung pinaka...
Sinira yung bahay, oh. Bagong gawa lang po to, oh.
Na. Ano pa yung mga kayo ako?
Tapos may nagtitinda rin ng isda dito, pre, no?
Oo.
Ito, oh, wala yata silang isda ngayon.
Naubos na kanina.
Ah, naubos na. Oh, ipapakita ko lang po sa inyo. Ah, kasama natin si Bayani. Ito po, oh, sinira ng baha nung rumaragas ang tubig, oh.
Sira pa. Sira yan pala.
Ito, dito tayo sa gilid, oh. Ito, oh, dat dati hanggang dun po to. Di ba dati hanggang dun to? Doon?
Oo, diretso.
Diretso yung sa, sa ano na yun, no? Yun ang lagay ng isda nila, di ba?
Oo.
Dati. So ngayon po.
Dito, dito talaga yung daan yan.
Oh, yung daan dati, no? So ito, oh, nagiba po, oh, sayang.
Oo, okay.
Oh. Ano na lang yung pakikinabangan dito, yung mga ano, bakal, no?
Yero na lang yung makukuha dyan.
Yero, ano?
Kalahating yero.
Ayan po, oh, yun, nasira po nung ano, nung malakas na tubig nung baha dito sa may ano, sa, ila, sa Candaba.
Hindi ko rin alam yan.
Oh, ngayon po bumabaw na, pero yun po yung naging pinsala dito. Wala na pala yung likuran nito, pre, ano, no?
Wala na, parang kalahati na.
Ito na lang pala yung pakikinabang. Ay, pero delikado na, ano na yun.
Nabiyak na rin pala.
Biyak na, no?
Oo.
Pero diyan pa rin nakatila, pre.
Oo, hindi pa sila.
Oh, ito po, mga kabukid, yung nangyari po. Uh, kasi po, ito palayan yan. So, may palay pa, inabutan din ng tubig. So, ngayon, pati yung bahay. Ito, sa kinatatayuan pala natin, no? Delikado na rin, mga kabukid, oh. Oh, ito, bagong gawa lang to, oh. Ayan po yung nangyari. Nagiba ng baha. Dati po hanggang doon, sa dulo yan. Itong bahay na to, yun, oh. Istakan po ng isda. Ay, mayroon palang andun, oh. Ay, galing ni ate, nagbabae yung nagsasagwan. <laughs> Kaya galing po dito, yung mga tao dito. Magagaling sa ano, sa bangka. Ay, silipin nga natin doon. Ayo, ayan po. Wala talaga palang ano, delikado na.